The Diadem Report. Unveiling the Divine Beauty in All Things. The Diadem Report. Unveiling the Divine Beauty in All Things. The Diadem Report. Unveiling the Divine Beauty in All Things. Live from San Carlos Seminary, Classroom two of Discipleship Stage, Class of Saint Philip Neri. The Diadem Report. Unveiling the Divine Beauty in All Things.
Ano nga ba ang tunay na kagandahan? Bakit tayo naaakit sa mga bagay na nagbibigay sa atin ng kasiyahan sa ating mga mata at puso? Sa ating patuloy na paglalakbay sa mundo, tuklasan natin ang isang konsepto na higit pa sa pisikal na anyo, ang kagandahan.
Ang kagandahan ay hindi lamang isang bagay. Ito din ay isang karanasan. Ito ay isang pakiramdam na lumalampas sa ating mga pandama. Kapag tayo ay nakakakita ng isang magandang tanawin, isang obra maestra, o isang taong minamahal natin, tayo ay nakakaranas ng isang pakiramdam ng pagkamangha at kasiyahan.
Ang tao ay likas na naghahanap ng kagandahan. Ito ay bahagi ng ating pagkatao. Ang paghahanap natin sa kagandahan ay nagtutulak sa atin na maging mas mabuting tao upang lumikha ng mga magagandang bagay at upang pahalagahan ang mundo sa ating paligid.
Bilang mga seminarista, aming layunin ay maglingkod sa Diyos at sa kanyang mga tao. Ito ang aming tawag. Sa ating paglalakbay sa bokasyong ito, tayo ay patuloy na naghahanap ng mga bagay na nagbibigay kahulugan sa ating buhay. Isa sa mga bagay na ito ay ang kagandahan.
Sa bawat pagdalo natin sa misa, tayo ay nakakaranas ng isang kagandahan na lumalampas sa ating mga pandama. Ang mga ritual, ang mga panalangin, at ang presensya ni Kristo sa Eukaristiya ay nagpapakita sa atin ng isang kagandahan na nagmumula sa Diyos.
Sa pagninilay sa kalikasan, tayo ay nakakakita ng isang refleksyon ng kagandahan ng Diyos na lumikha. Ang bawat nilalang mula sa pinakamaliit na insekto hanggang sa pinakamalaking puno ay nagpapahayag ng kaluwalhatian ng ating Panginoong Diyos.
Isa ring anyo ng kagandahan ang pakikipagkapwa. Kapag tayo ay nagmamahal at naglilingkod sa isa't isa, tayo ay nagpapakita ng isang kagandahan na nagmumula sa Diyos. Ito ay patunay ng Kanyang pag-ibig.
Ang ating bokasyon bilang mga seminarista ay isang tawag upang maging instrumento ng kagandahan ng Diyos sa mundo. Sa pamamagitan ng ating buhay, tayo ay maaaring magdala ng liwanag at pag-asa sa mga taong ating nakakasalamuha.
Bilang mga seminarista, tayo ay tinawag upang maging mga tagapag-ingat ng kagandahan. Sa ating paglalakbay, patuloy nating hanapin ang mga bagay na nagpapayaman sa ating pananampalataya at nagpapalalim sa ating relasyon sa Diyos. At sa paggawa nito, tayo ay nagiging mga tunay na saksi ng kagandahan ng Diyos. Sa huli, ang kagandahan ay isang misteryo na patuloy nating sinusubukang unawain. Ito ay isang konsepto na nagpapayaman sa ating buhay at nagbibigay sa atin ng inspirasyon. Habang tayo ay naglalakbay sa mundong ito, patuloy nating hanapin ang mga bagay na nagbibigay sa atin ng kasiyahan at nagpapasaya sa ating mga puso.
A Metaphysics Video Project by Brother Pao, Brother Mico, Brother Mike, and Brother Egie Boy. The Team Diadem. The Diadem Report. Unveiling the Divine Beauty in All Things.